Magpahanggang ngayon ay mainit na pinag-uusapan online at nakakuha ng magkahalong reaksyon mula sa publiko ang binabatong akusasyon laban sa batikang aktor na si Ian Veneracion dahil di umano sa napakamahal na talent fee nito para lamang sa iilang oras ng kanyang public appearance. Narito ang detalye. The Philippines Showbiz List presents detalye sa akusasyon na mahal ang talent fee ni Ian Veneracion. Ronaldo Carballo exposed the cost of Ian's parade appearance. Nagsimula ang lahat ng ito sa Facebook post ng writer-director na si Ronaldo Carballo noong January sixteen, kung saan ay naglabas siya ng saloobin sa nalaman niyang talent fee ni Ian sa tuwing maiimbitahan ito sa mga pista sa probinsya. Isiniwalat niyang mahal pala ang rate nito para magkaroon ng public appearance. Lahad ni Ronaldo, kinukuha si Ian para dumalo sa Tarlac Festival na gaganapin sa January twenty-eight. Sasakay lang umano ito sa float, ipaparada siya sa bayan ng Tarlac City at kakaway lang sa mga tao. Subalit ikinagulat umano ng kakilala niyang talent coordinator ang idinemand na talent fee ng road manager ni Ian. Sinabi umano ng R M ni Ian na five hundred thousand pesos ang talent fee ng kanyang alaga sa loob lang ng dalawang oras at kapag lumagpas anya ay may dagdag pang one hundred thousand kada oras. Maliban sa mahal na T F, nagdemand din umano ang road manager ni Ian na dapat may sariling float ang aktor at walang kasamang ibang artista o kung sino-sino. Dapat din daw na magkaroon ng fifty percent down payment kapag nagkapirmahan ng kontrata at mahigpit pa raw na bilin ng R M bago sumampa si Ian sa float, dapat ay fully paid na ito. Wala naman daw problema sa bayad at okay sa pamunuan ng Tarlac Festival ang kalahating milyong talent fee kahit sobrang mahal. Pero ang hindi raw nagustuhan ng mga ito ay may limit pang dalawang oras ang aktor at kapag lumagpas ay may dagdag pang isang daang libo kada oras. Natakot raw ang production na baka kapag naka two hours na ay biglang bumaba ang aktor sa float at iwan ang mga tao. Mahal rin kasi ang one hundred thousand pesos additional nito, lalo na at hindi rin sigurado ang itatagal ng parada. Dahil dito, ipinaalam na raw ng talent coordinator sa road manager ni Ian na umayaw na ang pamunuan ng festival. Binalikan daw ng R M ang talent coordinator at sinabing pumayag na si Ian sa five hundred thousand pesos na talent fee at tatapusin din niya ang parada. Pero hindi na raw itinuloy ng talent coordinator ang pagkuha kay Ian at kinontak na lamang si Piolo Pascual bilang kapalit nito. Samantala, binigyang diin naman ni Ronaldo na masyadong O A ang kalahating milyon na hinihinging talent fee ni Ian para sa parada kahit nga raw abutin pa ito ng limang oras. Wala naman anyang gagawin masyado ang aktor kundi kakaway-kaway lang. Buti nga raw kung binabayaran ito ng two hundred thousand pesos per day sa taping o shooting magdamag. Ayon pa kay Ronaldo, nang malaman niya ang ganitong presyohan, una niyang naisip na baka ang road manager lamang ni Ian ang humihingi ng malaking talent fee.
Pero nilinaw daw sa kanya ng talent coordinator na mismong sa aktor nanggaling ang ganong kondisyon. Ibinunyag pa umano nito na talagang makwenta at nagbibilang si Ian ng oras. Tarlac L G U clears Ian's name on malicious post about his talent fee. Kasunod ng malisyosong post ni Ronaldo patungkol sa talent fee ni Ian, agad namang naglabas ng paliwanag ang mga tagapag-organisa ng Kaisa Festival sa lungsod ng Tarlac. Noong January eighteen sa Facebook page ng Tarlac City Information Office ay itinanggi ng organizers ang mga alegasyon na si Ian ay humingi ng five hundred thousand pesos na talent fee para sa isang dalawang oras na public appearance at sinabi na walang komunikasyon sila sa aktor o sa kanyang koponan. Dagdag pa nito, hindi natapos ang kanyang negosasyon sa isang pribadong kumpanyang naghahanap ng kanyang partisipasyon. Ronaldo stays firm on Ian's fee revelation. Sa kabila ng paglilinaw na ito, patuloy pa rin na pinaninindigan ni Ronaldo ang lahat ng kanyang mga sinabi. Sa kanyang Facebook post, nirepost niya ang ulat mula sa organizers ng Tarlac Festival na nagsasabing walang kinalaman si Ian sa anumang akusasyong binabato laban rito. Ayon kay Ronaldo, kung sino-sino na nga lang daw ang nakisakay at nakisawsaw sa kanyang post na hindi man lang nito binasa ng maigi. Giit niya, malinaw naman daw na sinabi niya sa kanyang post na walang komunikasyon ang Tarlac Festival kay Ian. Hindi ito ang nakipag-usap. Sa halip ay nag-hire ang mga ito ng private company bilang talent coordinator ayon sa advisory na ito. Lahad ni Ronaldo nung nireport daw ng private company na kalahating milyon ang asking talent fee ni Ian in a limited two hours parade with one hundred thousand pesos additional per hour sa pamamagitan ng road manager ng aktor na mahalan ang Tarlac City Kaisa Festival Grand Float Parade organizers. Tinanggihan na daw nila si Ian sa pamamagitan ng private company na kausap naman ng road manager. Binigyang diin din ni Ronaldo na talagang totoo na hindi na kompleto ang negosasyon dahil sa pinakancel. Namahalan umano ang mga ito ng sobra at natakot sa mga demands ng road manager. Binunyag din ni Ronaldo na sinabihan siya ng private company na kung pwede ay i-take down ang kanyang viral post base na rin sa request di umano ng Tarlac organizers. Pero nanindigan siyang hindi niya ito aalisin dahil mismo ang private company ang nagsabi sa kanya na totoo ang lahat ng mga naibahaging impormasyon ng mga ito sa kanya. Bagamat gusto niyang protektahan ang mga ito, wala na raw siyang magagawa dahil tapos na, na isulat na niya. Paliwanag ni Ronaldo, una pa lang ay nagpaalam na raw siya na isa sa publiko niya ang nalamang ito. Kung sinabihan daw siyang off the record ay walang problema, pero sumang-ayon ang private company na isusulat niya ito. Inamin din ni Ronaldo na maging ang kampo ni Ian ay agad siyang kinontak matapos mag-viral ang kanyang post. Nagpaliwanag raw ang mga ito pero hindi niya pinansin dahil sa hindi naman daw niya kilala at lalong hindi ang mga ito ang kanyang kausap. Sa mga nangyayari ngayon, ayon kay Ronaldo, ang Tarlac Festival at management ni Ian ay nagtatangkang mapanatili ang kanilang dignidad.
Kanya-kanya raw palusot ang mga ito laban sa kanyang post. Buwelta pa niya sa mga nakikisawsaw, hindi siya magsusulat ng hindi niya nilinaw kung ano ang totoo dahil sa kredibilidad niya bilang journalist na iniingatan niya sa mahigit apat na dekada ang nakataya dito. Sa huli, iginiit ni Ronaldo na ang pinanghahawakan niya ay ang katotohanan, ang totoong pangyayaring ikinuwento sa kanya. Ian's camp releases statement on issue. Kasunod nito, naglabas rin ng pahayag ang kampo ni Ian. Sa official statement, inihayag nila na malisyoso ang viral post at isa itong pagtatangka upang ipahiya ang aktor sa publiko. Nabanggit din ng management ang strict policy of confidentiality and transparency na talaga namang kailangang sundin pagdating sa business negotiations, pero nilabag umano ito ni Ronaldo. Sinabi rin ng management na ang mga detalye ng writer-director ay may inaccuracies o mali-mali dahil ang reported budget na binanggit sa post ay hindi naaayon sa mga natalakay nila ng kliyente. Paglilinaw nila, hindi sila nag-request ng karagdagang bayad. Malinaw ang kanilang mga kondisyon, lalo na sa oras na kinakailangan para sa kaganapan, at hindi daw sila nagmungkahi ng solo float. Ibinunyag din ng pamunuan ni Ian na ilang beses na nilang sinubukan na makipag-ugnayan at makipag-usap kay Ronaldo, ngunit hindi siya ma-reach out sa iba't ibang klase ng komunikasyon. Blinak daw sila nito sa social media at tumangging makipag-usap. Ang pahayag mula sa kampo ng aktor ay may kasamang patunay na nagpadala sila ng mensahe rito upang iparating ang kanilang panig at ituwid ang maling impormasyon. Maliban sa online defamation, ito rin daw ang dahilan kung bakit pinag-aaralan na rin nila ang posibleng legal action laban kay Ronaldo. Ronaldo apologized to Ian. Hindi naman nagpatumpik pa si Ronaldo at agad na sinagot ang kampo ni Ian. Sa kanyang pinakabagong Facebook post, base na rin sa naging panayam niya sa isang news site, ipinunto niya na hindi niya inaatake si Ian dahil itinuturing niyang mahalaga ito at nirerespeto bilang tao, aktor, concert performer at maging bilang isang artist. Ayon kay Ronaldo, simpleng ibinahagi lamang niyang isang tunay na kwento na ibinuking sa kanya ng isang private company at ng Tarlac Festival Talent Provider hinggil sa unang pakikipag-usap sa road manager ni Ian. Ipinagtibay niyang may pahintulot siya na isulat at i-post ang mga impormasyong ibinahagi sa kanya. Hindi daw niya inaasahan na ang kanyang post ay magiging viral at lalabas sa tamang konteksto dahil sa maraming taong nakikisawsaw at nagpapalabo ng nilalaman. Sinabi niya na may ilang hindi nagbabasa ng kanyang orihinal na post ng maayos na nagdudulot ng iba't ibang reaksyon. Sa pangyayaring ito, nagpabatid si Ronaldo ng buong pusong paghingi ng kapatawaran kay Ian dahil sa pagpapakita sa kanya ng masamang imahe at nilagay niya ito sa alanganin. Maging ang paglantad sa mga pakikipag-usap at hinihingi ng kanyang R M na kina-turn off ng pribadong kumpanya at ng Tarlac Festival.
Umaasa siya na maiintindihan ni Ian na mula pa noong dekada otsenta nang siya isang entertainment journalist pa lamang at hindi pa isang award-winning screenwriter at film director, may kredibilidad siya sa lahat ng kanyang sinusulat. Bagamat pinagsisisihan at humingi ng paumanhin sa nagawa, giniit ni Ronaldo na hindi niya ito uurungan dahil para sa kanya, ito ay isang totoong kwento at nasa alanganin ang kanyang kredibilidad bilang isang manunulat ng apatnapu't tatlong taon. Wala raw siyang masamang intensyon. Iniisa-isa pa niya kung si Ian ba ang nadismaya sa kanyang post o ang management lamang ng aktor. Ayon kay Ronaldo, gusto niyang malaman kung attitude ba ni Ian ang nirepresent ng road manager. Kung mga demands ba daw talaga ng aktor ang mga sinabi o diskarte lang lahat ito ng kanyang R M. Para kung sakaling hindi galing kay Ian, maitama niya ang R M niya for his benefit. Pagtatapos ni Ronaldo, he has a bad R M after all.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!